Ito, pag-usapan natin naman ang buntis at saka nagpapasuso. Hindi sila naobliga ng fasting. Pero nagkaroon ng opinion ng mga ulama, magbabayad ba sila after Ramadan? Dito, may opinion dito mga ulama, tatlo. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, magbabayad lang talaga sila. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, pagkatapos ng Ramadan at hindi siya nagfasting dahil sa buntis o dahil sa nagpapasuso, ang gagawin nila, magbabayad lang after Ramadan, after niya manganak o after niya magpasuso. Pangalawa, na pananaw ng Hanabila at ng Shafi'iyah, ang pananaw nila nakadepende. Kung siya ay takot sa sarili niya, na baka mag-fasting mapahamak siya kasi nga buntis, o kaya ay nagpapasuso, takot sa sarili niya, magbabayad lang after Ramadan, magbabayad lang. Pero kung takot siya sa anak lang niya, hindi siya takot sa sarili niya, saan siya natakot? Na pag hindi ako kumain, baka maapektuhan yung gatas. Pag hindi ako kumain, baka maapektuhan yung bata. Kung doon siya natakot, ang pananaw ng Shafi'i at Hanabila, sabi nila, magbabayad plus magpakain. Al-qada ma'al it'am. Magbabayad plus magpakain. Pero may dalil ba ito? Walang dalil. Okay, pangatlo. Pananaw ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma at pananaw ni Ibn Umar radiyallahu anhuma, nabanggit ni Ibn Qudama sa kitab na Al-Mughni na si Ibn Umar radiyallahu anhuma, itong dalawang to, pwede na sa kanilang magfidya. Subhanallah. Tingnan yung pag-aaral ng fiqh. May mga babae na taon-taon buntis. Taon-taon nagpapasuso. Eh kung 10 yung anak niya, 10 taon, hindi makapag-fasting yan. Kaya mayroong pangatlong pananaw ni Ibn Abbas at ni Ibn Umar radiyallahu anhuma na magpipidya na lang. Fidya. Pag-usapan natin mamaya fidya. Isa sa dalil, si Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sabi niya sa buntis, anti bimantiqati allati la tutiquhu fa'alayki al-fidya. Ikaw ay parang sa nagfa-fast, parang tao na walang kakayahan mag-fasting, na matanda na. Kaya magpipidya ka. At ito ay nabanggit ni ito sabi ni Daruqutni na ang athar na ito ay sahih. Subhanallah, pananaw ni Ibn Abbas, ito sa mga sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang babae, pag na-extend masyado yung pagbubuntis at pagpapasuso niya, pwedeng kunin itong pangatlong pananaw. Pero kung hindi naman madalas na nagbubuntis yung nagpapasuso, mas mainam, magbayad na lang ng kanyang utang. Okay, ano yung fidya? Ang fidya, mga kapatid, ang magpipidya yung wala ng lunas ang sakit. Ibig sabihin, kailangan ng maintenance. O kaya ay <coughs> dahil sa katandaan, yung mga matatanda na nagtatanong, wala nang kakayahan na mag-fasting. Pag magpifidya ka, nisfu sa. Nisfu sa, 1.5 kilo ng bigas. Or may dalawang option ka. 1.5 ng bigas ibibigay mo araw-araw. Araw-araw 1.5 ng kilo ng bigas ibibigay mo. Araw-araw sa buwan lang ng Ramadan. Or second option, magpapakain ka ng isang miskin. So may mga option ka. Either na pakainin mo araw-araw o papakyawin mo na lang after Ramadan, ipunin mo yung 30 miskin, isang beses mo lang sila pakainin, pwede yun. At ginawa yun ni Anas bin Malik radallahu anhu na pinaka naglingkod sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagsilbi ng 10 taon sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Anas bin Malik radallahu anhu. Nung matanda na siya at wala nang kakayahan ng fasting, after Ramadan, iniipon niya ang 30 miskin, isang beses lang niya pinapakain. Ustad, pwedeng pera ang fidya? Ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi nila tinatanggap tong fidya na pera. Kasi hindi nangyari sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, katulad din ng Zakatul Fitr. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi nila pinahintulutan, pero si Imam Abu Hanifa, rahimahullah, pwede sa kanyang gawing pera ang fidya, gawing pera ang Zakatul Fitr. Ibig sabihin, kung bawat 1.5 kilo, i-multiply mo sa 30, pwedeng isang bigayan mo na lang sa miskin. Pinahintulutan. This is ito ay masala khilafiyah bain al-fuqaha. So ito ay siyempre nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama tungkol sa bagay na to. Okay. Papasok na tayo sa, importante na intindihin yung fidya. Okay, may tanong sa fidya, Ustad. Ustad, halimbawa, Ustad, may karamdaman pero napakamiskin, wala nang kakayahan. O kaya ay matanda na, Ustad, hindi kayo mag-fasting pero wala na sa matinong kaisipan. O kaya, Ustad, matanda na pero walang kakayahan mag-fidya. Magbabayad ba yung anak niya para sa fidya? O yung asawa niya para sa fidya niya? Kapag wala nang kakayahan ang tao, siya lang kasi ang naobligahan, kaya exempted na. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hindi pipilitin ng Allah ang tao sa bagay na wala na sa kanyang kakayahan. Kaya pag wala nang kakayahan magfidya, o kaya wala na sa matinong kaisipan, o kaya ay wala nang pera, walang ano, hindi na obligahan yung anak na magfidya sa kanya. Naintindihan? Ibig sabihin, wala na siyang fasting, wala na ring fidya kasi walang kakayahan. Okay. Dito ko na rin tatapusin kasi alam ko mapapahaba itong usapin natin kasi batas pinag-usapan natin. Pasok tayo sa mga nakakasira sa fasting.